Guys, welcome back to my YouTube channel. Bilang request ng marami po sa mga nanood ng vlog ko before, yung sa Brisa, eto na po ako ngayon sa Camira. And dinayo pa po namin ito. Ayan, pagpasensyahan nyo na po, medyo malikot ang ating camera kasi may kasama po akong dalawang chikiting and hindi naman po pwedeng basta makapag-focus lang sa pag-video kasi may mga sasakyang dumadaan. Ayan mga mams, as you can see, galing po ako niyan sa clubhouse. Ayan po. Ayan po yung clubhouse. And eto po, nakalagay is Block 19 Lot 13. Dito po sa part na to, alam ko, based po sa map, magkatalikuran po dito ang Camira at ang Sabia. Yung part na may bahay po, yun po yung Camira. Tapos dito banda sa main road, yun, ayun po yung sa Sabia, yung diretso papunta po sa clubhouse. And then, ayan po, ito po yung dalawang chikiting na kasama ko, pareho makulit. Ayan, kitang-kita po ang Mount Makiling dito po sa atin. Sa ngayon, hindi ko lang po alam kapag marami ng bahay. Ito pong part na yan, yan po ay part na to, based po sa map is 31 po siya. Tapos, eto naman po, yung lupang yan, may block din po siya. Po sa map is block, ano siya, block 30. Samantalang ito pong may pintura na block 29. Yan pong diretsong yan. And then, ito po ay block 20. Yung part na yan, block 20 po siya. Puro Camira yung mga nasa main road. Wala pa pong bahay na nakatayo. Tapos yan pong diretsong yan, yan po yung entrance dun po sa mga model unit. Kung nag-tripping po kayo at familiar po kayo, yan po yun, yung may mga gandang bahay. Tapos, eto naman po, ano pa din yan, block 29 pa din po, likod lang. Etong part na to. Magkatalikudan po kasi kada block. And, eto pong part na to, ito pong malawak na puro lupa pa lang din at nasa main road. Base po muli sa map is block 24 po siya. Tapos, yung mga wala pang pintura, nagawa na, may kalsada po dun sa gitna. Dun sa mga may tinatayo pong bahay. Yun po ay block 27 naman dito. So far mga mams, madami naman nang nakatayo. Hindi lang ako makapunta banda dun sa may dulo. Kasi Medyo malayo na po at naglalakad lang kami. Sa mga oras pong ito is ano na, 5:50 PM. Nakakatakot pong abutan dito ng gabi kasi wala pa mga street lights and marami pong mga asong pagala-gala, lalo po sa gabi. Ayun po mga ma'am, siya yun po yung palatandaan. Ayun po yung model unit ng Brisa na 6 na unit doon po sa mga model house. So far naman mga ma'am, ayun po yung ospital ng Cabuyao. Yun po yung sa kabilang entrance. Kapag doon po kayo pumasok, yun po yung tutumbukin papunta pong clubhouse. Doon po kami galing kanina. Tapos, ayan, ang batang makulit, <laughs> nadapa. And ayan po mga mamsh, pabalik na po kami. Ayun, may nag-iisang bukod tanging gawang bahay. Yan po, ang block na yan ay block, ay, nalito na. Yan pong block na yan is block 27. Yung may nag-iisang nakatayong bahay na may pintura. Ayun, ayun ko din pala before mga mams, dito po pala dyan sa isa po sa mga unit na yan, kinuha yung fire extinguisher. Magtanong lang po kayo sa guard na naka-duty dyan. Ayan po mga mams, pabalik na po ako. Kapag dinire-diretso nyo po yan, ayun, pangalawang kanto, dun sa kaliwang part, yun po yung sa may clubhouse para po hindi kayo malito. Ayan, marami na pong mga ginagawa, hindi pa nga lang siya totally tapos. Pero banda po dun sa likod, sa dulo niyan, may mga nakatira na din po. Parang marami na din po nakatira sa Camira. May nakita na nga din po ako dyan, parang ano na siya, nagpa-renovate na, nagpa-slab na. Maganda na yung bahay, ang lawak. Kasi 'di ba malaki ang lupa ng Camira. Ayan, muli, itong lupang to, itong wala pang kahit na ano nakatayo, block 24 po siya, sa kabilang ano, tawid kalsada, block 27. Tapos, eto po ang block 20. Main road po, wala pa pong nakatayo. Ayan po, mga kasama kong chikiting na makukulit. Tawiran ng tawiran sa kabi-kabilang kalsada. Eh, minsan may dumadaang motor or nakabike. Kaya hindi din po ako basta makapag-focus. Baka po kasi kaka-video ko, madisgrasya naman ang aking anak at ang aking pamangkin.
And inano ko lang nga po yung request ng iba para po ayun, may nakatira na po yata dun sa isa, oh. Ay, wala pa pala. Inano ko lang din po yung request po ng iba kasi nga po, alam po namin yung pakiramdam nang wala ka pong idea. Pero I suggest po, kung ano po, kung may time po kayo, dayuhin nyo na po yung bahay nyo dito. And si PA naman po, once na buo na po ang bahay and lalo na po kung nagre-rent kayo, nag-o-offer naman po sila ng early move-in basta buo na ang bahay and then tapos na po kayo sa equity. Ma'am, eto, sa part na yun, banda doon, malapit sa ospital ng Cabuyao, doon po ang mga Sabia. Kapag doon po kayo nag-entrance. Tapos, ayan po, puro Sabia po yung nandun, yung pinaka-entrance doon. Tapos, sa kabilang part po, yung puro Camira. Tapos, yan po yung nasa likod, yung mga may taas, Brisa. Basta po sa Bukana, yung mga walang taas. Yung sa amin yung pinakamalayo, nasa likod. Siguro para hindi din matabunan yung mga may baba. Dito sa part na to, hindi ko lang alam. Medyo mababa siya kumpara dun sa amin. Mataas kasi, mataas yung tambak dun sa amin eh. Tapos, eto nga pala mga mams. Ayun po, may Brisa din kasi sa, eto sa map, may nakalagay din block dito. Ayan, block din siya. Huwag kayong ma-confuse. Ayun nga po pala sa map, mga mams. May Brisa din kasi. Ayun yung mama ko, oh. Nakikita nyo ba yung taong tumatalon sa graba? Ayun po mga mams, base ko, meron din kasi mga Brisa dito, may taas, nasa gitna siya ng mga Camira. Ayun po, kung kita nyo po yung mataas na bahay na yun, kapag po diniretso nyo yun, kakaliwa po kayo, doon na po ang court. Magkabukod po ang basketball court, tsaka po ang clubhouse. Marami na din po nakatayo dyan. Kung sa pagkakaalam nyo, malapit po kayo sa basketball court, marami na din po nakatira sa part na yan. Ayan, ito po yung sinasabi ko sa inyo. Ito po yung sinasabi ko sa mga nagtatanong po na sa mga taga Block 51 po to 63 yata. Ayan po, sa pagkakaalam ko po, kasi based po sa map, ito pong part na yan, yung 51 to 63. And as you can see naman po, pinapatag pa lang po. And then dun po sa bandang part ng Block 77, kalsada pa lang po ang inilalagay. Hindi ko din po alam sa mga nagtatanong po tungkol sa block po nila. Kasi po, ang meron pa lang sa Brisa, 65 to 75. Kaya much better po kung may mga marami pa po kayong tanong, magtanong na lang din po kayo sa PA, sa pinaka-office. Sila naman po talaga nakakaalam niyan. Lang po for today. Thank you for watching po. Pasensya na po sa iba na hindi ko po na-vlog yung kanilang block. And please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Thank you!